Alright mga idol, good morning, good morning po sa ating lahat. So, dito na naman tayo sa Buhay Kalsada, Buhay Lalamove mga idol. So, biyahe na naman tayo for today's video mga idol. So, ilang araw tayo di nakabiyahe. Gawa ng ano tayo, nadala tayo ng ano, lagnat sa kasipon. So, medyo may lagnat pa ako mga idol eh. So, pag sa bahay ka kasi parang lalo ka lang manghihina eh. Pag hiniga mo lang ng hiniga, so, mas maganda yung ano, magpapawis tayo mga idol para mawala yung ano natin, yung sinat natin. So shout out sa ano, sa mga kapwa ko Lalamove riders dyan. So ingat-ingat tayo mga idol. So lagi nating iisipin na mayroong pamilya na nag-aantay sa atin sa ating pag-uwi. So yun. So update ko kayo mga idol pag may nakuha na tayong ano, may nakuha na tayong booking. So yun mga idol, meron na tayong pick up. So Marikina to Antipolo mga idol. So di tayo lalayo kasi mapapakiramdam natin eh. So dito lang muna tayo, ikot muna tayo dito. So puntahan natin mga idol. 2 kilometers lang, 6 minutes. Alright, let's go. Ayun mga idol, dito na tayo. Tawagan lang natin. Yes ma'am, good morning po. Lalamove ma'am, nasa labas na po ako. Opo, opo. Wait lang ma'am, check ko po ah. Opo, opo, puntang Antipolo ma'am. Opo.
John Paul, ay.
John Paul po, sir.
Magkano tong book niyo dyan? 70? 55.
72 po, sir. Doon na po bayad nito, sir, no? Doon na yung bayad.
Doon ang bayad niyan.
Apo.
Usap na kami, sabi ko.
Thank you, sir. Ayan mga idol, ito na. Ayan, nakuha na natin. So, picture muna. Ayun mga idol. Ayun mga idol, diretso na to. Ayun mga idol, dito na tayo. Bayaran lang natin mga idol. Okay na po. Thank you. Ayun mga idol, success.
Alright mga idol, success ang ating ano, drop off dito sa Antipolo. So sinaglit lang natin mga idol. So ang fare nun mga idol, 72 pesos lang. So ginawang ano ni ma'am, ginawang 100. So may tip tayo na 28 pesos. Diba? Okay na mga idol. At least dito tayo, dito lang tayo, ikot-ikot lang tayo. Boss, thank you. So hanap-hanap tayo mga idol ng ano, na booking dito sa loob. Baka may makuha tayo. So update ko na lang kayo mamaya. So yun mga idol, another booking. So ano naman tayo mga idol, Cainta to Antipolo naman tayo. So yung pick up natin is 1 kilometer. Oh, 300 meters lang pala. 300 meters lang mga idol. Puntahan na natin. <laughs>
Yan. Yung naka-plastic na yan.
Okay na to, boss.
Ah.
Thank you po.
Dulo lang yun. Pasok mo ng Cherry Hill, yung gate, di ba? Kanan, pababa. Pinakadulo. Ito, kanan, pababa, pinakadulo, kaliwa. Pinakadulo rin, yung may malaking gate. Ganun.
Anong kulay ng gate? Yeah. Anong kulay ng gate?
Parang green yata yan, o dilaw. Parang ganun.
Ah, sige.
Makikita mo rin yung may ginagawang kotse.
Okay.
Ah, opo, sila. Oo. Nabasa eh. Nandiyan yung butas.
So yun mga idol. So, success yung ating pick up. So ang fare nito mga idol is ano lang, 88 pesos lang. 88 pesos. So ginawa ko na ni sir eh. Ginawa 230. So ang laki ng tip mga idol, doble. Parang doble yung tip natin.
So sana all mga idol, no? Sana all ganun yung ano, ganun yung lahat ng CS, no? Mababait. Ano daw kasi ito eh. Pyesa ng ano, sasakyan. Sir, thank you po. So 9 kilometers lang mga idol. 9 kilometers, binigyan tayo ng 230 pesos. Ah, sana all. Diba mga idol? Sana lahat ganito, no? Nakakasipag magbiyahe. So, shoutout kay sir. Sana, ano, sana lahat ng customer kagaya mo, sir. So, yun mga idol, update na lang pag malapit na tayo dun sa dadarpo pa natin itong item. Ngayon mga idol, success ang ating drop off. So, time check, alas 10. Panalong panalo tayo sa booking natin mga idol. 9 kilometer lang, binigyan tayo ng 230 pesos. Yung mga ganong amount kasi, ano na yun eh. Malalayo na yung tatakbuhan nun eh. Siguro kung galing ka ng ano, galing ka ng Antipolo, siguro hanggang ano na yon mga idol. Cavite yon, mga Cavite, Las Piñas, ganyan. Siguro, mga pa nga eh. Mga Cavite, mga idol. Bago mo makuha yung mga ganong fare. Di ba mga idol, panalo? Okay, labas tayo. So yun mga idol. So another booking. So ano lang to mga idol. Antipolo to Antipolo lang. 1 kilometer pick up. Divina?
Po?
Divina. Divina.
Glenn?
Divina.
Divina?
Ah.
Ano pangalan nag-book, boss?
Kay ano, Melanie Rose. Tapnet, yan o, Melanie Rose.
Ba?
Melanie Rose. Ito, ito. Melanie Rose.
Mga tinapay yan, boss, no? Walang sinabi dyan?
Wala eh.
Milan eh?
Ah. Dalawa ba yan?
Oh.
Sige, ito na lang boss. Lagyan mo lang ito. Yung malaki. Balik na lang. Sige boss, okay na yan. Ako mabala. Pipicturean mo ba?
No?
Pipicturean mo?
Hindi.
Wala na mababasag dito, no?
Wala, puro tinapay yan, boss.
Ah, tinapay.
Ah, boss.
Eh, oh. Thank you. Yan mga idol. Diba? Pero mga idol, napick up na natin. So, diretso na to mga idol. 4.2 kilometers sa drop off natin. So, dalawang box ang dala natin mga idol. So, okay lang kasi malapit lang naman eh. Grabe, sobrang init. Yeah. So, update ko lang kayo mga idol pag malapit na tayo doon. Matraffic kasi dito eh. So, yun mga idol. Tanong mo ako kay madam. Tumawag sa akin mga idol yung ano natin, tingin natin. Kung mali daw yung ano, yung nakuha natin item. Hindi rin marunong yung ano ng ano eh. Magbigay ng item eh. Yung sinabi ko yung pangalan. Hindi naman siya nagsabi na hindi yung ano, yung pagdadalhan. Yung laki kanina, yung nabigay sa atin ng item. Dapat pag ano, hindi siya sigurado dun sa ano, name. Dapat hindi niya binibigay yung item. Kagaya nito oh. Buti malapit pa lang yung ano, yung tinatakbo natin mga idol. So nasa 1 kilometer pa lang. Sabi ko kay ma'am, mag-add na lang ng ano, kasi pag tumakbo na tayo eh. Kaya yung gasolina natin. Eh, palpak eh.
Hindi siya inaayos eh. Babalik ulit tayo mga idol. Pero dito na tayo. Hindi pa naman tayo gano'n nakakalayo. Nasa 1 kilometer pa lang. Ano boss? Mali daw pala eh. Mali.
Oo, nagkamali ako dun sa dampot.
Hindi tayo dyan. Buti di pa ako nakakalayo gaano.
Dami kong customer.
Ito, patanggalan na mo. Sige, palagay na lang dito.
Hindi, tinapay din yan eh.
Sige, lagay na lang dito. Buti dyan pala ako banda oh.
Ha?
Diyan pala ako banda. Tumawag yung ano, si ma'am. So sigurado na to ha. Baka mali na naman, babalik naman ako dito eh. <laughs> Hindi tayo dyan.
Yung kasama ko kasi, nilagay niya sa bodega eh. Pinapansin ko, may pangalan doon sa... Ito yung binalot ko kanina.
Dapat tinitingnan mo yung ano, pangalan kung kanino nakalagay.
Oo, sinulatan nga ng pangalan. Di, dampot ako ng kanina doon sa may ano. Kasi alam ko doon ko nakalagay.
Oo.
Kaya dinampot ko lang.
Sige, sige.
Kaya, ako nga lang, putay.
Salamat.
Nilipat pala ng kasama ko doon sa bodega.
Sige tayo dyan. Sige, boss. So yun mga idol. So naipalit na natin. So ganun din naman eh. Dalawang karton. Tapos tinapay lang din yung laman. Kaso di ko lang kasi alam kung ano eh. Anong klaseng tinapay yung nakakuha natin kanina eh. So kasalanan nila yun mga idol, di ba? So hindi natin kasalanan yun. Sila nagbibigay ng item eh. Eh malay ba natin kung ano yung kukunin natin dun? Wala naman nakanote dito na ano, kung ano yung kukunin. Wala naman sinabi na check natin. Kaya di tayo masisisi nila mga idol kasi mali nila yun eh. So ganoon ba man? So continue tayo mga idol. So yung mga idol, drop na natin. Okay mga idol, ng ano, pang-apat natin na booking. Lagi init. So yun mga idol, under pick up. So Antipolo to Marikina mga idol.
1.2 km lang mga idol, 3 minutes. Tara, puntahan na natin. Ayun mga idol, napick up na natin. So, ano lang, maliit lang. Mga damit lang daw ito mga idol. So, ayusin muna natin. Ito lang sa mga idol. Salcedo. So, picture muna. Ayun mga idol, malapit na tayo. Lalamove. Dito na. Lalamove ba? Dito tayo mga idol. 65 lang po ma'am. Thank you po. Ayun mga idol, another booking. So, another booking na naman tayo mga idol. Cainta to Antipolo mga idol. So, puntahan natin. 2.1 kilometers. 2.1 kilometer mga idol. So, tara, puntahan na natin to. Punta pa ng iba. Sayang pa to eh. Let's go! So time check pa nga pala mga idol, alas 12 na. So siguro pagka-drop off natin na ito, kakain muna tayo. Bali, pang limang booking natin to mga idol. So yun mga idol, malapit na tayo. 100 meters na lang. Alright, dito na tayo mga idol.
Okay na, ito na lang.
Okay po. Ano po ito, sir?
Ah, pagkain.
Ah, pagkain. Sige po.
Thank you.
Thank you.
Okay na ba yan?
Okay na ba ito? Thank you, sir. Ayun mga idol, success ang ating ano, ito, ating pick up. So, rekta na tayo mga idol sa ating drop off. So, ayun mga idol, after 5 kilometers, dito na tayo. So, 150 kilometers na lang. Pagkain natin mga idol. Number 4. Ah, ito. Kala ko dito ma'am eh. Kabila. Kala ko dito. Number 4. Number 4. Galing ano to? Galing po Assumption. Ma'am. Pagkain daw to ma'am. Thank you ma'am. So yun mga idol. So success ang ating drop off. So mali tayo. Nasa kabila pala. So siguro ginamit lang nila yung ano, address ng kabila. Baka hindi mapin yung ano. So success ang ating drop off mga idol. Hanggang kakain muna tayo. 12 na rin eh. So ayun mga idol, another pick up.
Di makontak ang puta.
Sino?
Tatlo na itong Pasay ko, di makontak pa yung isa.
Nangyari?
Nagkamali daw yung kahapon, nagkamali na yung parcel ng ano. Naisigaw. Eh, hindi kasi alam yung parcel niya eh. Nagbayad daw siya na hindi yung parcel ang ano nakuha. Ngayon, ipinag yata dito.
Oo.
Ngayon, tinatawagan ko kasi ma'am, bigay rin yung number sa akin, hindi ko rin makontak kasi magbabayad sa pick up.
Oo.
Eh, sabi ko, ma'am, try nyo kontakin. Pag hindi nyo makontak, ako na lang po magkakantil.
Naku, mahirap yan.
Realize ko na lang yun. Pag ano. Sayang, tatlo sa ano ko eh.
<laughs>
Isang credit, inano ko eh. Lupit yung credit kasi ano ko eh. Negative.
Oo.
Nakakuha ko dalawang
Kaso pag ganyan, hassle yan eh.
Ha?
Hassle pag ganyan.
Hassle nga eh. Kakasil ko na nga lang eh.
Hassle mo na lang. Ano ka ng oras dyan, no?
Nakakuha pa ako nito. Talo pag, talo lang kuha. At ano mo, dalawa eh.
Oo.
Ala, tatlo.
Kung pag malayo, marami. Dala. Siyempre, yun ako. May pick up ako eh.
Ingat, ingat.
Ayun mga idol. May nakausap tayo ano. Isang ano din, lalamove rider. So mali daw yung ano niya. Mali daw yung parcel na na-pick up niya. Gaya nangyari sa atin kanina mga idol, mali din yung parcel na na-pick up natin. Hassle pa ganyan eh. So yun mga idol, success. Grabe, nagkaligaw-ligaw tayo. Ayaw naman i-cancel ni ma'am. Sabi ko sa kanya, i-cancel na lang eh. Change rider na lang. Sabi niya, wag na daw eh. So, magdagdag na lang daw siya. Kasi nainis na rin ako mga idol eh. Kakaikot-ikot eh. Grabe, tagal natin nahanap. So, ang fare nito mga idol is ano, 79 pesos. So, bigyan tayo ni ma'am ng ano, 140. So, yun mga idol, dito na tayo sa ating ano, drop off sa Marikina. So, yun mga idol, na-drop na natin. So, bigyan tayo ng ano, 50 pesos. So, bale naging rate niya mga idol is ano, 190. 190 pesos mga idol. So, okay na rin. Diba? So, yun mga idol, baka dito ko na puputulin yung ating ano, lalamove kasi palabat na rin yung ano ko eh, aking camera mga idol. So, dito ko na muna mga idol tatapusin yung ating lalamove vlog. So, time check nga pala, alas 2 na. Sakto. So, maraming maraming salamat sa panonood mga idol. So, hanggang sa muli. Thank you. Peace.